Magandang araw na naman sa inyo. Uh, ito ako si Rhon Adventure. Uh, may kakantahin tayo para sa mga pamilya na lalo na't nasa ibang bansa na hindi pa nakakauwi. Ngayong malapit nang alam nyo na. At ito, kakantahin ko para sa inyo. Uh, sa pagpasensya nyo na yung boses ko.
Sound check, sound check. Ayan, para sa mga pamilya natin na nasa mga ibang bansa, nasa malalayo. Para sa inyo to. Pasko na sinta ko, hanap, hanap kita. Bakit nagtatampo, naiinisan ako? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko inulila mo? Sayang sinta ang sinumpaan at pag-ibig ng tunay. Nais mo ba kalimutan ka na ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko alay ko sa'yo? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko inulila mo? Sayang sinta ang sinumpaan at pag-ibig ng Tunay, nais mo ba kalimutan ka na ang aking suyo at ang galak? Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo.
Yon, thank you very much po sa mga nakinig. Uh, lalo-lalo po na sa ibang bansa. Ayan, mga mahal natin sa buhay. Uh, ingat po kayo dyan. At salamat. God bless. Bye-bye!
Agresibo sa pangarap, positibo. Hey!